PBBM, layong mabigyan ng sapat na tubig ang mga Pilipino. Iniulat ng Local Water Utilities Administration o LWUA na higit sa 1 bilyong piso na halaga na water and sanitation infrastructure projects ang nakumpleto noong nakaraang taon sa ilalim ng Patubig sa Buong Bayan sa Mamamayan o PBBM program. Alinsunod ang PBBM program sa panawagan mismo ni PBBM o Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mabigyan ng sapat na tubig ang mga Pilipino. Paano nga ba matitiyak ng PBBM program ang pagkakaroon ng sapat na tubig sa bansa? Alamin natin. Nais ni Pangulong Marcos na matiyak ang water security sa Pilipinas. Tumutukoy ang water security sa kapasidad ng bansa na magkaroon ng sapat at dekalidad na tubig para sa lahat. Layo nito na ma-maximize ang paggamit ng tubig kasabay sa paglimita ng mga panganib at pagkasira nito sa kalikasan. Upang makamit ang pagkakaroon ng water security, inilunsad ng LWUA ang PBBM program kasama ang lahat ng water districts. Layo ng PBBM program na tiyakin ang pagkakaroon ng efficient, sustainable at uninterrupted water service sa buong bansa. Ayon kay LWUA Administrator Vicente Homer Revil, 8 water projects ang natapos nila sa taong 2023. Napapakinabangan na ito ng higit 22.3 million mga Pilipinos. Iniulat din ni Attorney Revil na 700 na water supply projects ang na-bid out na o nasa implementation phase. Samantala, 40 sanitation projects ang nasa pipeline o kasalukuyang dinidevelop. Bilang paghahanda naman sa epekto ng El Nino phenomenon, inatasan na ng LWUA ang lahat ng local water districts na magkaroon ng water supply inventory. Binigyan na rin ng direktiba ang water districts na bawasan ang pag-aksaya ng tubig o non-revenue water ng hindi higit sa 20%. Dagdag pa ni Attorney Revil, kasalukuyang isinasagawa rin ang conservation measures at information drive upang mabawasan ang masamang epekto ng tagtuyot. Hangad ni Pangulong Marcos na mabigyan ng sapat na tubig ang lahat ng mga sektor, probinsya, munisipyo, syudad at barangay sa buong bansa. Upang makamit ito, hindi lang pamahalaan kundi pati na rin tayo mga mamamayan ang may trabahong pangalagaan at tipirin ang tubig. Sabi nga ni Pangulong Marcos, ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan nating tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi. Ikaw, ano ang personal commitment mo upang makatipid ka ng tubig? DWIZ Research Report. Report.